Magandang hapon sa ating lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo. Kahit na tayo ay nasa oposisyon, kayo'y nandito pa rin. Hindi kayo tumalon sa kabila, hindi nyo kami dinidisown, bagkus kayo'y andito pa rin sumusuporta sa amin. Palakpakan po natin ating sarili. Yan ang mga tao na may prinsipyo. Yan ang mga tao na sa amin sa Bisaya, dunay baruganan. Kaya ako'y sumasaludo sa inyo. Sa Bisaya pa, bahalag mga bungi, basta dili nyo ko mon-ag baruganan. Kung sa Tagalog pa, bahala ko mga sira yung, ano yung, awang ko, basta bungi. Bahalag mga bungi, basta hindi ako lilipat ng kampo. Yun po, itaga nyo sa bato. Alam po ninyo, noong Sunday, February 11, official first day of the campaign period, wala po tayong ginawa. Pinauna natin yung kabila. Sige, mag-proclaim kayo dyan. Kami, mga dihado man kami, dito lang kami mamaya after 2 days. Today, 13 kami mag-proclamation. Hinayaan natin sila. Ang ginawa namin ni Atty. Jimmy Bondoc, pumunta kami sa simbahan sa Lourdes Church dito sa Quezon City. Kami po'y nagsimba doon kasi we believe na bago ka sasabak sa napaka-importanteng bagay, kagaya nung kami mga sundalo pa, bago kami mag-jump off, aakyat sa bundok para makipaggera sa mga NPA, ginagather ko yung mga tao ko. Kami lahat nagdadasal. Lord, sana 50 kami na aalis. Sana 50 rin kami makakabalik dito sa aming kampo. Yan ang palagi namin dasal. Na sana, Lord, bigyan mo kami ng lakas, presence of mind, para hindi kami matalo sa gera na ito. Kahit na ilang libong NPA yan, talagang uupakan namin yan, hindi kami atras. Basta nandiyan ka lang, Lord, huwag mo kaming iwan. Yun po ang dasal namin. Kaya, February 11 was a very special day for us. Kaya kami ni Atty. Jimmy Bondoc, we decided to go to church. Nagsimba kami at humingi ng blessing kay Lord. Na sana, Lord, yung aming campaign period, kaming lahat ng Team PDP Laban, Team PDP Laban Plus, kasama yung aming mga adopted members ng aming partido, sana po bigyan mo kami ng lakas, bigyan mo kami ng magandang kalusugan para matapos namin yung aming kampanya. So, despite of that, sila'y nauna, wala nang ginawa kundi puro patira ng tira sa atin. Wala na nga kami, tahimik nga kami. We were giving you the moment. Sa inyo na yung February 11. At sa amin ang February 13. You have the moment. Pero bakit tayo tinitira? Ibig bang sabihin, takot sila sa atin?
Yes!
Isa na indicator dyan. Kasi kung insignificant opposition tayo, oh, bakit ko pakialaman kung sino-sino sila? Bahala kayo dyan, mga insignificant kayo. Pero the mere fact that the no less than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin, we are somebody. Diba?
Yes!
Oh, ano ibig sabihin yan? Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, to. In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, na nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay parang nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin nyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan!
Yes! Woo!
Atty. Rodriguez, abogado yan!
Yes!
Atty. Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado. Eh, ako lang, talagang, alam nyo, yung suka, maliit pa ako, yung lolo ko po, mananggite. Alam niyo, mananggite? Yung umaakyat sa puno ng niyog para kukuha ng tuba. Sinasamahan ko yan every morning. Ako ang nasa ilalim ng puno kasi yung tuba na kinukuha niya sa taas, binababa niya, ako tagatanggap. At yung tuba na kinukuha niya, binibinta niya yan. Kapag hindi nabinta ang tuba, Kinabukasan, bahal na yan. Ano ibig sabihin ng bahal? Hindi na presko. Bahal na, medyo mapakla na yung tuba. Pagkapangatlong araw, mas lalo mapakla, bahal pa rin ang tawag namin yan. Pero after the third day, hanggang one week and onwards, yung tuba ay nagiging suka. At yung suka na yan, hindi niya kinikwinta ng lolo ko, ang kanya tuba lang. Pag nabenta ang tuba, sa kanya yung pera. Pero yung suka, sobra na, ako na magbibinta niyan. So, income ko na yon. Pambaon ko pag-eskwela. Nilalagay namin sa botelya ng bote ng lungnek. Alam niyo yung lungnek? Lapad, at saka yung lapad, yung tanduay. Ilagay namin yan, di-display ko sa labas ng bahay namin para mabili ng mga kapitbahay na dumadaan. Kaya, huwag nating maliitin yung mga nagtitinda dati ng suka. Dahil hindi po masarap, ay hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador. Ako'y nagtitinda ng suka, pero nakapag-masteral degree ako. Nakapag-doctor of philosophy ako. Naging CPNP pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan, malaki ang tsansa nyo na magiging senador. Hindi kasi, ito mga tao na lumaki sa layaw, yung hindi kumakain ng pagkain ng mahirap, baliwala sa kanila suka. Pero sa ating mga mahirap, very essential ang suka sa ating kusina. Dahil hindi masarap ang tuyo, hindi masarap ang bulad, hindi masarap ang daing kung walang suka. Kaya, sige lang, tawagin ninyo kaming Team Suka. Okay lang. Team Suka, basta importante, kami ang nagpapasarap sa ulam ng mga taong mahihirap. Diba? Kasi kung walang suka, hindi masarap yung daing, yung tuyo. Masakit masyadong malunok yung kanin na ang presyo ay tag 50 pesos, hindi 20 pesos, ha? Hindi 20 pesos ang kilo ng bigas. 50 pesos to 58 pesos. Minsan aabot pa ng 60 pesos. Kami po ang tumutulong na malunok ng ordinaryong tao yung kanin na mahal dahil sa suka na sinasawsaw yung bulad. So okay lang, tawagin niyo kami Team Suka, no problem. Basta kami ang suka sa buhay ninyo. Ha?
Tayo daw! Ay, oh, hindi, ang nabanggit ko lang kasi yung nakikita ko dito. Andito pala si Pastor Quiboloy. Di ba? Isa-isahin ko yan, isa-isahin ko yan mamaya. Isa-isahin ko yan mamaya. Huwag kayo mag-alala, isa-isahin ko yan. Ang kandidato daw ng kabila ay may bahid ng dugo ang kamay. Dahil sa Tokhang. Wala mang ibang involved yan sa Tokhang kundi ako. Di ba? Kaya, with all due respect, sasagutin ko lang po. Alam po ninyo mga kaibigan, kung yung aking mga kamay ay may bahid ng dugo, hindi ko po yan ikinakakahiya. Kung yung aking mga kamay ngayon ay may bahid ng dugo, dugo ng mga masasamang tao, kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, mababait at mga law-abiding citizen, gagawin ko po yun. Itaga nyo sa bato. Gagawin ko yan.
Ganda ng pwesto. Walang kaano-ano. Walang
Alam nyo, ang Oplan Tokhang ay napakaganda po.
Taas mo pa. Pwede pa. Okay na yan.
Nung sinabi ko na wala kaming host, wala ang magsusuporta sa amin, wala kaming resources para mag-conduct ng rally.
Wala kang audio.
Walang-wala po kami ang PDP Laban.
Audio.
Kaya kami ay maggawa na lang ng tokhang na pangangampin.
Malakas naman ito, hindi na kailangan.
Pagkakampanya, magtutukhang na lang, tuktukhang nyo. Puntahan lahat ng bahay na pwedeng kaya puntahan, katukin.
Wala akong data, hindi ako
At pag open ng pintuan, nakangisi yung may-ari. O, salamat. Makiusap ako, pwede niyo iboto kami, mga PDP Laban at buong team ng Suka. Tanggapin sana niyo kami. Pero pag open ang pintuan, nakasimangot, sorry po, hindi po, okay lang po, okay lang po, alis kami. So yun na po ang diskarte na gagawin namin. Wala kaming pondo. Wala kaming pondo. Kaya sundutin ko na lang rin yung sinasabi. Sinasabi kanya ni Atty. Jimmy Bondoc na kami sa Senado, Senator Bong Go, Senator Robinhood Padilla at ako, wala po kami magagawa kahit anong gawin namin. Objection, Your Honor, Mr. President. Objection, Mr. President. O kung hindi kami pakinggan, kahit na mag-walk out kami, hindi, wala pa rin mangyayari.
Dahil numbers game yan, majority rules. At tatlo lang kami, we cannot the majority. Kaya kailangan namin ang suporta. Kung kami pabalikin ninyo sa Senado, kami ni Senator Bong Go, talagang kailangan, kailangan namin na makakasama Attorney Jake Bondoc, Attorney Jimmy Hinlo, Attorney Rodriguez, Attorney Raul Lambino, Attorney Marcoleta. Napakagaling na abogado. Kailangan, kailangan natin. At ang pinaka-importante, si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit na kaming lahat ay, ang lahat na kasama namin ay mga abogado, kailangan pa rin natin ng man of God para sa aming spiritual na direksyon. At si Phillip Salvador, kailangan natin isama. So yun lang po ang pakiusap ko sa inyo. Dagdagan ninyo kami. Kung ibalik nyo kami doon, dagdagan nyo kami sa aming mga kasamahan. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat.
Ibalik sa Senado, Ronald Bato de la Rosa, doble dos.